Mahalagang paalala, ang video na ito ay ayon lamang sa aking sariling pananaliksik. Hindi ko nais na pilitin ang sinuman na maniwala sa video na inyong matutunghayan. Kung hindi kayo kumbinsido sa mga impormasyon at taliwas ang inyong paniniwala sa kaalamang aking ilalahad, maaari po kayong gumawa ng sarili ninyong pagsisiyasat para sa inyong kakuntentuhan. Ang video na ito ay gabay lamang sa mas malalim na kaalaman at pag-intindi at hindi gawa ng isang propesyonal. Naniniwala ako na malaya tayong magbigay ng opinyon at suhestyon bilang malayang mamamayan ng Pilipinas. Maraming salamat po.
Ang kwento ng bayaning si Gabriela Silang ay tungkol sa isang kababaihan na naging lider ng kasarinlan at nagpakita ng matapang na tapang sa panahon ng pananakop ng mga Kastila sa Pilipinas noong ika-siglo.
18.
Si Maria Josefa Gabriela Cariño Silang o Gabriela Silang ay ipinanganak noong Marso 19, 731 sa Barangay Caniogan, Santa, Ilocos Sur. Siya ay nagpakasal laban sa kanyang kagustuhan nang si Aya ay isa pa lamang menor de edad. Ang lahat ng mga pangyayaring iyon ay pawang kagustuhan lamang ng kanyang ama. Natupad ang nais ng ama ni Gabriela nang mapunta kay Gabriela ang kayamanan ng kanyang asawa nang ito ay namatay at siya ay maagang nabiyuda. Lumipas ang ilang taon at napangasawa naman ni Gabriela si Diego Silang. Magiting na lumaban si Diego sa mga Kastila at napalaya ang Vigan. Nang mamatay si Diego noong 1763, si Gabriela ang nagpatuloy sa pagsusulong ng mga laban sa kolonyal na pamahalaan. Bilang lider, nagkaroon si Gabriela ng matapang na kahandaan na ipagtanggol ang kanyang bayan. Taglay niya ang lakas ng loob at determinasyon na labanan ang pagkalupig at pang-aapi. Sa pamamagitan ng pag-oorganisa ng mga lokal na katipunang laban sa mga mananakop, nagawa niyang mobilisahin ang maraming tao upang sumali sa rebolusyonaryong kilusan. Noong 1763, nagpanguna si Gabriela sa isang matagumpay na pag-atake sa Vigan kung saan sinamsam nila ang mga paninda at pera ng mga Kastila. Subalit sa mga susunod na laban, sila ay sinalakay ng mga hukbo ng mga Kastila. Sa gitna ng matinding labanan, nahuli si Gabriela at sinampahan ng mga pekeng paratang ng rebelyon at pag-aaklas.
Nahatulan siya ng kamatayan sa pamamagitan ng pagbitay noong Setyembre 20, 1763 sa Vigan. Ang kanyang kamatayan ay nagpukaw ng galit at pagdaramdam ng mga Pilipino at nagsilbing inspirasyon sa iba pang mga bayani na magpatuloy sa paglaban para sa kalayaan at karapatan ng bansa.
Sa kabila ng lahat ng mga pagsubok at panganib, ang pagkamatay ni Gabriela Silang ay nagpakita ng kanyang katapangan at kagitingan sa pagtatanggol ng bayan at prinsipyo. Ipinakita niya ang pagsusumikap at dedikasyon ng isang tunay na bayani. Hanggang sa kasalukuyan, ang kanyang pangalan at kahusayan bilang lider ng rebolusyon ay patuloy na ginugunita bilang isang huwarang kababaihan at bayani ng Pilipinas.